Metro Manila, ang sentro ng Pilipinas. Mula sa mga naglalakihang gusali sa Makati hanggang sa maiingay na eskinita sa Quiapo, testamento ito sa malawak na kulay, kasaysayan at kultura ng bansa. Pero maliban sa mga usual na eksena at pasyalan, posible rin maging mas kilala ang Metro Manila bilang isang food destination. Nitong April 19, sinimula ng The Association of Tourism Officers ng National Capital Region ang ikatlong Flavors of NCR sa Filinvest City sa Alabang, Muntinlupa, kung saan inihain ang iba't ibang pagkain na sikat sa bawat lungsod sa Metro Manila.
Bawat isang lungsod ay may natatanging pagkain, putahe, kakanin na talagang maipagmamalaki nating lahat.
Nais ng Metro Manila na may 17 lungsod na lumakas pa ang turismo sa pamamagitan ng masasarap at mga nakakaengganyong local food.
And if we band together Metro Manila cities, I think we can really make people see NCR as the prime destination.
Una, natikman natin ang fried chicken ng Mang A sa Caloocan na talagang nanunuot ang lasa. Medyo maalat lang siya ng konti para sa aking panlasa, kaya naman mas mai-enjoy mo ito ng may kasamang kanin. Dumiretso na ako agad sa dessert dahil na rin sa init, kaya naman tinikman ko itong ice cream ng Papa Didi. Kinuha ko nga ang espresso at salted yema nila. At syempre, nang makita ko ang mga kakanin, hinanap ko kaagad ang favorite kong puto bumbong. Punong-puno ito ng cheese at sakto ang binigay ng muscovado at syrup na pinagsamang condensed milk at coconut milk. Kaya sa mga kapatid natin dyan na laging hungry for more, patuloy na tangkilikin ang sariling atin. Love your own, ika nga. Minsan hindi na kailangang lumayo para lang mag-food trip. Minsan nasa sarili nating lungsod ang nakakatakam na chibog. Para sa iba pang content, i-follow lang ang mga social media pages ng News5. Ako si Cyte Lizardo, News5 Digital.